You don't have to vlog like this.
No, mali. Yan, tama yan. Magmabuting
Yuho mga kalingkod, magandang araw nga pala. Ito nga pala yung bagong ganap. Bago tayo mag-serve, syempre ito yung Sabado ng gabi. At tayo namamlansya ng sutana. At ayoko ga naman nung gusto tayong sutana mga sisi. Syempre haharap tayo kay Lord. Dapat formal tayo. At sana naman hoy, tapusin nyo itong video ito. Awa niyo na naman. Tapusin nyo ang video ito. At huwag mo na tayo makalimutan, like and follow po tayo. Salamat po. Kaya hali po kayo, panoodin nyo po ito at hanggang dulo po naman ninyo itong panoodin itong vlog kong ito for today's video. Yuhu na nga po, ito nga po yung araw ng linggo. Yan. Umagang umaga, six thirty in the morning. Yan. Tayo po yung nasa chapel na. Yan. Nag-aayos na po tayo ng babasahin ng pari. Yan. Inaayos po natin ang gospel book. Naayos na po natin ang misal. Yan. Tsaka po ang babasahin ng lektor. Yan. Sa pagkakataon rin, dinodouble check ko ho ang mabuting balita. Yan. Yan. Nandito ho tayo nag-aayos. Dumating na rin ho ang B P C. Yan. Panoodin ho ninyo ito hanggang dulo. Yan. At sa punto nga ho na rin, after kong ayusin ang babasahin ng pare. Yan. Lumabas naman ako ngayon at tinignan ko. Dinouble check ko ang gamit kung ayos na baga. Yan. Siyempre, tinignan kung may bigos na baga, kung handa na ang gagamitin para sa banal na misa. Yan, ganyan tayo kasipag. Tinitingnan kung may ostya pa, kung handa na ang purificator ng gamit ng mga minister. Yan. Sa punto ng mga re, kinukuha ko ng bell na gagamitin. Yan. Tayo babalik na ng sacristy. Yan. Sa panahon ng are, nauna lang ko ng bell, ako'y magbibihis na. Yan, malapit na rin magsimula ang misa din eh sa parteng are. Yan. E paano? Panoodin ninyo. Ano? Yan. Yan. Dalawa na kami diyan. Yan, magbibihis na. Yan. Upo-upo muna at magbibihis na maya-maya. At yan, are na nga. Na maagang nagbihis yung kasama ko. Yan. Diyan nagbibihis. Hindi, yan. Napaulot na rin magbihis. Yan. Shoutout nga po pala kay Tita Dek. Yan.
At iyan, sa punto ngang are, eh, iniintay na lang namin si Father. Yan. Handa na ang lahat. Yan, medyo gusot na naman yung surprise ko. Dahil nilagay ko kasi sa bag after kong plantsahin. Yan. Iintay na namin si Padre dyan. At iyan nga, sa panahong iyan, nandiyan na si Father. Yan. Yan, may na may nagsimula na rin ang misa. Ay paano? Siya, misa muna. Maya-maya na lamang. At iyan, pagkatapos nga ng misa, tayo dumiretso na sa bayan at sakay na naman tayo sa tricycle. Maya-maya pa nga, nakarating na tayo sa simbahan sa bayan. At iyan na nga, naglalakad na nga tayo papunta sa simbahan. At nadatnan ko pa nga ang third mass sa umaga. Ang misa ng alas otso ng umaga. English mass nga pala yan. Yan. Pasensya na kayo kung malog ang camera. Eh, tayo naglalakad yan, yan. Nagbaw tayo. Siyempre, paggalang na rin. Yan. Maya-maya ay magsaserve tayo sa kasal. Panoodin nyo. Pero bago lahat, tayo muna ay suminsay din eh. Sumilip muna din sa may multimedia. Yan. Sabi ko yung makasilip muna. Yan, ari nga pala ay misa na na ng nine thirty, fourth mass na ng umaga. Sunod na dyan ang kasal. At ari nga pala yung yan, pagsusuot natin ng sutana. Siyempre, habang sinusuot natin, tayo nagdadasal. Manalangin dyan. Kung maririnig nyo, Latin. Yan, Latin ang ating dinadasal dyan. Yan, nagbihis na nga tayo. Yan. Siyempre, una muna ang sutana. Yan. May dasal sa sutana. Yan. Bago isuot. At tapos, yun naman sa surplace. Yun naman sa surplace. May dasal din para sa surplace bago naman isuot. Yan. Ay siya, paano? Di na lang muna. Ibay, ihabilin ko muna ang camera kay Nateo. Ano? At siya, tingnan ninyo ang ginawa ng dalawa. E paano? Ako muna yung magsaserve sa kasal. Sige, bye-bye. Mamaya na ulit tayo magkikita after ng kasal. Pero bago muna pa lahat, syempre tayo muna yung nagdasal yan. Prayer before service. Pagkatapos, konting interview. Yan, kasama natin si Teo, si Jess, uh, tsaka si Bon. Yan. Mga magsaserve daw ganyan. Eh, nagbakot, dami na daw server. Yan, di pa naman nagsisimula ang kasal sa puntong area. Yan, konti munang pakilala at mga magsaserve.
Sa kasal. Pati si Brother Eman.
Bon.
Pati para si Brother Bon. Nalimutan ko pangalan. Kami po ay mag magsaserve sa kasal.
Screen ng cellphone mo, wasak-wasak na eh.
Kaya tayo nag-attend na. Ito na, nagsimula na kay Teo.
What's up, guys? We're back. Babalik kami libro.
Yan, ano nga pala yung nagkakasal na to ay nasa loob na yan. Hindi ko alam na nag-vlog silang dalawa.
No, mali. Yan, tama yan. Magmabuting loob tayo. Sala, sala. Ayain na. Yan, ang masipag. Kainaman ng baras din eh. At to. Hi, say hi. Nag-vlog ba? Nag-vlog. Ano naman yan?
Yan yun. Pa-wash out ha, pa-wash out.
Pa-wash out sa mama ko. Ay, pa-shout out sa mama ko.
Pa-wash out.
Pa-wash out sa kanya. Sana pagpalaan ka. Alam mo ba, sino ang crush na ni Janron?
Huwag yun ang sabay ni
Tapos sino pa yung isa? Yung sa Madre?
Kakasura nga rin mga rin, pahirap pag-edit dito. Pinapangalan lahat ng crush ko eh, ba't para silang dalawa? Eto sa'yo.
Si Brianna? Dudes?
Sa'yo talaga yun. Sa'yo talaga yun.
Ba? Matagal na ako retired dyan, boy.
Yuhu guys, so ito na nga, inutusan kami ng aming poging Ninong Glenn na bumili ng typewriting sa Evermax. Siyempre kasama ko naman si Teo. Wala man iba kasama kundi si Teo. Nakapila na nga pala kami niyan. Nakapila kami. Magbabayad na nga kami. Siyempre, tamang ano lang din. Yan. May gustong bilhin, ah, kaso wala walang pambiling dala. Yan. Yan. Ganun masaya rin. Yan. Sabi sa inyo eh. Ay, paano hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye-bye!